Hello guys! Good morning! Gabi di ay guys, nag-snow siya kagabi. Kaya ito yung itsura ng lugar namin. Yan. Ano daw ito? Parang two inch. two inches yung ano, snow. Yan. Ang ganda tingnan pag may snow, ano? Pero hindi naman gaanong uh, malamig. Akala ko kasi noon pag may snow ang lamig, ang malamig masyado. Hindi naman pala. Ayun ang mga pusa namin. Ito, tingnan mo yung mga pusa. Gusto nilang maglaro doon sa snow. Ayan. Ay, yung ano ko pala, yung kambing. Bigyan ko ng hay kasi wala silang makitang damo ngayon kasi snow. Nag-i-snow. Ayan. I-open ko yung ano ng kambing. Kulungan ng kambing. Ito siya. Hindi ako nag ano, hindi ako nag uh, gloves kasi hindi naman gaano kalamig. Nag-snow lang. Ayan. Yan ang ano. Kasi pag gabi, pag nag-snow sa gabi, tal talagang makapal kasi walang araw. Yan. Kalimutan ko magdala ng ano. Ito pala. Yung balde. Kasi lagyan ko ng hay. Puno ata to ng ay. Ayan. Ayan. Kuha ko ng dala ako ng balde. Kaya pala gustong maraming gustong mag, uh, makakita ng snow. Hindi naman pala gaano kalamig. Kuha ako ng hay kasi pakainin ko yung ano, pakainin ko yung kambing ng hay. Ay, kalimutan ko. Meron na pala dito. Ayan. Ayan. Ayan o. Snow. Tinatawag na ako ng aking mga kambing.
Hello! Malamig! Malamig! Hmm. Oh. Ang snow dito sa Texas. Ano daw, every twenty-five years mag-snow dito na makapal. Yan. Saan ko kaya ito ilagay? Kasi yung mga kambing, akala nila yung itong hay, beddings nila, kasi ang nilalagay namin ng beddings nila ay yung, yung lumang hay. Ngayon, pag binigyan ko sila ito ng, binigyan ko sila ng hay, akala nila beddings, hindi makain. Hindi na sanay yung kambing magkain ng ganito siguro. Hindi sila sanay magkain ng hay. Kaya parang ayaw nilang kumain ng hay. Ang gusto nila talaga yung fresh na, fresh na, fresh na damo. Guys. Yeah. Coming. Ooh. Ooh. Lamig. Malamig. Hey, wait. Wait and wait. Go. Go. Tingnan natin kung kainin nila yung hay. Go! No! No, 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 no. No! Shh! Go there. <laughs> Talagang tingin nila, ano ba yan? Walang, walang pellets. Kasi ang nilagay namin, nilalagay ko ah, uh, dyan, eh, yung pellets na pagkain nila. Eh, ngayon, ano, yung nilagay ko yung hay na. Yan ang pagkain nyo. Hmm. Ah, itong matanda, alam nila. Itong matandang nani, alam niya siguro pinapakain ito ng hay nung bata pa siya. Ito kasi, hindi nila alam. Hindi pa ata nakakain ito ng hay na dry hay. Ah, yung mga ano namin, nag may snow yung mga kahoy namin. Yung inimba kong kahoy may snow.
Ang ganda, no? Ang ganda ng snow. Nagandahan ako sa snow. Ngayon, ang pakainin ko na naman yung aming mga uh, manok. Ayan. Ito, babies. Ito yung pagkain namin sa manok. Parang umuulan konti ng snow. Ayan. Ano lang siya. Yung hindi malakas. Mm. <laughs> Pati yung kulungan ng uh, kulungan ng mga manok nag-i-snow. Aray. Ay, Diyos ko. Ano ako dito sa kasi kahapon na ano yung mm, ano ba yan? Yung ribs ng yung ribs ng dibdib ko, yung na ano ko doon sa binuhat kong uh, feeder, kasi yung feeder ng kambing mag-ice. Tinanggal ko yung ice, binuhat ko yung feeder, kaya natamaan yung ribs ko, kaya masakit. Nagugutom na itong mga ano namin, yung mga manok. Hey! <laughs> Lagyan ko to ng ano. Kasi lagyan ko to ng ayan. Ito kasi medyo madumi. Ayan na lang. Kakain naman yung manok ng kahit medyo madumi yung kanilang lagyan na ng pagkain. Kinakain naman yung ng manok yung mga pagkain na medyo madumi. Hello! Ayan.
Ay! Nangupa na diay ning akong sunoy. Mong nay itlog. Nakakita mig itlog. Hello! Tingnan ko kung may itlog. Kasi nangitlog na yung iba. Wala naman pala. Kasi malamig. Hindi sila makaano, create ng ah, parang itlog. Ano ba yan? O sige guys, hanggang dito na lang.